Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, it's Thursday. Thursday, wala pa rin pasok dahil ang baha super pa kataas. Wala pa kaming pasok mga kabib dahil ngayong baha. So ngayon, nandito lang tayo sa bahay. Ilang araw na tayong nasa bahay. Uh, tatlong beses ako umabsent in this month. Tapos tatlong araw din kaming walang pasok. Tatlong araw na ngayon. And hopefully, sana sa Friday bukas, meron na kaming pasok. Dahil para hindi tayo araw-araw makakapag-ulam ng sardinas. Ayan, mag-uulam tayo ng sardinas ngayon dahil nga tatlong araw na tayo walang pasok. So, para at least kahit papaano naman makatipid tayo or nakakatipid tayo. Dahil nga labas na lang tayo ng labas ng pera tapos walang dumarating. Meaning, wala tayong tips na matatanggap galing sa mga customers. So, ang naka, ano pa, nakakapagod tumambay dahil nga meron lang kaming ilaw pero wala kaming uh, wala kaming tawag niyan, wala kaming aircon, wala kaming washing na umaandar kasi nga bawal siya dahil uh, nabasa ng ulan yung aming kontador. And lahat po, kung papaandarin namin o i-open namin, lahat po ng nandito sa uh, building na to is puputok na naman maybe. So, para makaiwas tayo sa disgrasya, uh, hindi muna natin paandarin. And napagdesisyonan po, hindi lang po kami ang nagdesisyon niyan at hindi lang po kami ang walang aircon or uh, humaandar yung washing, kundi buong building po, buong building dito sa tinitirhan namin. So, uh, tiyaga at tiis na lang muna kami na wala kaming wala kaming aircon and washing. Kaya, as for now, ano kami ngayon? Tawag yan, uh, hand wash. Kaso lang, nakakatamad ang mag-hand wash. So, ano muna tayo? Chill-chill na lang muna tayo. Since meron naman tayo may isusuot pa, at pwede pa naman, marami-rami pa naman tayong may isusuot, kahit na sa mga underwear. So, uh, okay lang na hindi tayo makapaglaba or okay lang na hindi tayo maglaba dahil meron naman tayong isusuot pa. So, eto na, piniinit ko na yung mantika. Ang uulamin natin is ano, ah, uh, sardinas na may itlog. So, ito muna para ano tayo, low budget tayo ngayon, low budget. Wala tayong datong ngayon. Eh, natutrauma na ako sa pagluto-luto na may mantika dahil yung sugat ko, as in, tignan nyo, yung sugat ng paso ko. Ayan pa, pumutok na kagabi, natamaan ko. Eto, nagtutubig pa. So, hintayin ko muna siyang, ano, pumutok ulit. Ah, tumatalsik na lang. Ayan. Nakakalungkot kasi ang dami ng mga customer na tumatawag. Kumbaga nagpapa-appointment na sila. Kaso nga lang, wala tayong ano, wala tayong masasakyan dahil close road pa po ang mga daan dito. Meron pong ibang road na open na, and dahil, ano tawag niyan, nawawala na yung baha, pero meron pong ibang road na as in talagang lumalangoy pa ang mga sasakyan. As in yung tubig is hanggang bewang pa, hanggang shoulder pa. So sa lugar na pinupuntahan namin, going to my work, is hanggang bewang, ay bewang, hanggang ano pa, hanggang shoulder pa yung tubig. Actually, hindi ko alam o hindi ko pa nakikita yung daan. Pero yung kasama kong isa is siya yung nauuna na pumasok kaysa sa akin. So, siya yung tumatawag sa akin na nasaan na ako, wag na akong tumuloy kasi nga mataas pa ang tubig, ganun pa yung tubig. So ako naman, since uh, siya naman yung nauuna at alam niya, and pare-pareha naman kaming hindi makakapasok. So, hindi ako nagwo-worry. Pero nagwo-worry ako dahil wala na nga tayong budget. And alam niyo na, meron tayong pangangailangan sa pang-araw-araw like dito, o anong uulamin natin, ano yung bibilhin natin. So ito, naghihintay na lang ako ng uh, ano ng kasama ko. Bukas sana, wish ko lang, meron na kaming pasok. It's Friday na. Almost ano na yung Paghupo. At tawag ba niyan hupo? Paghupo ng ulan, baha. I mean baha sa mga kalsada. Kung alam nyo at naba, uh, nababalitaan nyo ng nanonood kayo ng balita, T V Patrol or sa twenty-four oras. Ayan, let's eat na. Ito na yung sardinas. Medyo nasunog siya. And ang ating konting rice lang naman. Kasi tambay na nga, lamon pa tayo ng lamon. So, baka tumaba tayo. Ganito talaga yung kayang maulam pag walang trabaho. Ang sakit ng hapde. First time ko mapaso ng ganito kalala. Dati napapaso ako normal lang. Yung mga parang talsik-talsik lang. Pero talagang ito, talagang hinabol talaga ako ng mantika. Ang sarap gantihan ng mantika, pero paano? May mga customer na ako tumatawag, nagme-message. Sabi ko, nasa bahay lang ako, wala akong trabaho. Kasi nga, baha. Hindi ko pa alam kung, hindi ko alam kung no pay, no work ba kami. Yun ang, ano, yun ang problema namin, ng kasama ko. Yun nakakatakot. Baka biglang mag no, no work, no pay kami. Huwag naman sana. Pero sa pagkakakilanlan ko sa amo ko, hindi naman ganun eh. Pero sana how I wish na hindi ganun. Dahil kung hindi, nako.
Nakakapag pala tumambay, no? Na naalala ko tuloy yung ano, yung nagka-COVID ako before since twenty twenty. Nagka-COVID ako na bahay lang. As in talagang nakakawala ng gana. Nakakawala ng gana tumambay lang ng bahay. May friend ako nagyayaya ng gala. Eh wala nga masakyan, gagala pa. May train naman, kaso lang yung train. Wait lang guys, may kumakatok. Ayan, tapos na tayong kumain. Nagulat ako bigla na may kumakatok. May kumakatok yung uh, watchman. Yung mayordoma ng, mayordomo pala, mayordomo ng building na to. Kasi nga, aayusin yung uh, electricity namin. Kasi nga, uh, may ilaw na kami pero wala kaming aircon and wala kaming ano, uh, hindi pwedeng paandarin yung uh, washing machine namin. So, kumatok siyang hayon now na napakalakas. Nagulat ako bigla na habang kumakain ako, napakawalang hiya niya. Charing. So, nandito ako sa balcony now dahil nga uh, pinatay muna nila yung ano, switch uh, para ayusin yung ano, uh, para ayusin yung connection ng aircon at saka washing machine. So, tambay-tambay muna tayo dito sa balcony. And sana maayos na nila. Maayos na nila para ano kay papaano uh, may aircon na tayo and makapaglaba na tayo sa washing. Magamit na natin yung washing machine. Kasi napakadami ko na ring ano, labahan. Alam niyo yon, mas okay pa sigurong pumasok ako dahil konti lang yung labahan ko. Dahil hindi ako bihis ng bihis kahit, kahit na nakasando lang ako lagi dito sa bahay. Kasi nga syempre, uh, after ng ulan, ngayon is mainit na, tingnan nyo. Ayan na po, tuloy-tuloy na po yung summer. Start na po ng summer dito sa Dubai. So, tuloy-tuloy na po ang kainitan niyan hanggang uh, hanggang six months na naman yan. Hanggang December na naman yan ang uh, uh, mainit na panahon.
Gusto ko sana uminom ng soft drinks kaso lang, acidic ako, natatakot ako. Natatakot ako uminom ng soft drinks. Dahil nga acidic tayo and pag umiinom tayo ng soft drinks is hirap tayong makatulog and hirap tayong ano, ah, uh, basta yun na, hirap ako makatulog pag lalo na super inom tayo ng soft drinks. Ayan, unti-unti nang bumabalik yung uh, init ng lugar and dito sa lugar namin wala nang baha. Hindi na bumabaha dito. So ipakita ko sa inyo ang daan kung saan napakala, uh, napakataas ng baha a day ago, uh, two days ago, napakataas ng baha dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, dyan sa ano na yan, dyan sa daan na yan, dyan sa mga dinaanan ng mga sasakyan na yan. Napakataas ng baha dyan, uh, two days ago, ano na ngayon, Huwebes. Nung Tuesday and Wednesday, mataas pa dyan yung baha. Pero nag, yung nag-start niyo yung ulan nung Tuesday is at super taas ng baha, siguro hanggang, hanggang, hanggang tuhod. So yung, yung mga mabababa ang sasakyan, mga maliliit na sasakyan is talagang napapasok ng baha. Baha, tubig yung mga sasakyan nila, like mga ganyan, hirap makadaan dahil nga napakabaha. And dito din sa baba ng building namin, dyan, dyan, mapapansin nyo, napakataas din ng baha dyan, hanggang ano din, hanggang tuhod din. Ayan, buti na lang kamo, yung panahon ngayon is maganda na. Mainit-init na yung ano, panahon ngayon, ayan. Mainit na, medyo mainit na. And I think magtutuloy-tuloy na yan. For sure, yung ganyang kainit, yung ganyang uh, weather ngayon is tuloy-tuloy na yan hanggang, hanggang ano na, uh, ma-end yung summer. So I think hanggang ano na yan, hanggang December na yan kasi it's a summertime na and it's a uh, beach, ano na, beach month na. So ayan na naman kung naalala nyo na lagi kaming nag na night swimming, lagi kami nag-swimming. And sa day swimming, wala kaming oras niyan kasi alam niyo na, trabaho dito ng mga O F W, trabaho bahay lang, trabaho bahay lang. So ngayon is meron na ay mainit na ulit. So maybe, maybe soon mag-ano naman kami, magna-night swimming na naman kami. And I don't know kung sino yung magiging kasama ko or makakasama ko or kung sino yung uh, magsasama sa akin sa ano, sa sa swimming. I'm not sure. Pero I wish na isama ko ng mga friend ko sa swimming.
Ayan na. Naghihintay na lang ako. Binuksan ko na lang yung balcony para at least kahit papaano makasagap tayo ng air. Air. Makasagap tayo ng hangin kahit ano, para hindi tayo ma-suffocate dito sa ano. Masusuffocate pa tayo. <laughs> Parang hindi naman tayo masusuffocate nito. Pero anyway guys, thank you for uh, ano, sinasabi ko sa inyo na uh, laking pasasalamat ko sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, wala tayo dito sa kinalalagyan ko. And sana magtuloy-tuloy kayo sa aking uh, panonood ninyo sa aking uh, channel. Ayan, so pataas ng pataas ng konti araw-araw, at least kahit papaano nagkakaroon tayo ng mga bagong subscribers. So ayan, umilaw na. So how I wish na tapos na sila. Meron na talagang aircon tsaka washing, kaya, kaya para kahit papaano makapaglaba tayo dahil wala pang tao dito, nasa trabaho yung iba. Yung iba nakapagtrabaho na dahil may service naman sila. And as, as far as I know, na-trap din sila ng traffic dahil may mga area nga na may mga baha pa. So, sana safe sila at makauwi rin sila ng maaga dahil nung first day na ulan, nung Tuesday is alas sais sila nakalabas ng work nila, nakarating sila two thirty A M na ng gabi na nakauwi sila. Tapos basang-basa pa sila dahil nga lumusob sila sa baha, and ang nakakatakot pa, hindi mo alam yung kuryente is nasa ilalim ng lupa. So nakakatakot, lumusob ng lumusob sa baha. Kaya ako, and thanks God dahil kahit na ganon, wala kaming paso, kaya hindi rin naman ako nakapaglusob-lusob ng baha. Nakalusob ako nung Tuesday pero hanggang paa lang, hanggang paa lang, hindi umabot na to. Hanggang dito lang siya talaga. Ayan. So nakalusob tayo nun dahil kailangan nga ta- natin lumabas, makabili tayo ng water, makabili tayo ng uulamin natin. Ayun, nakalabas tayo. Eh, nakapagpa-load din ako nun kasi nga wala kaming wifi nun, so kailangan natin ng load para maka- magkaroon tayo ng internet sa ating cellphone. So yun, after nun, hindi na ako lumabas. Since kahapon, hindi rin ako lumabas. Nasa bahay lang, nandito lang sa buong building na to. Nakikibisita sa mga kasama ko dyan sa kabilang kwarto, sa kabilang, uh, sa kabilang apartment. Doon ako nakikibisita sa mga friend ko. And ayun na nga, uh, Tapos natulog ng late kagabi kasi hindi makatulog ng maaga, ganyan. So ngayon, uh, tapos nung naligo na ako kanina, nagbihis na ako, bigla na naman tumawag yung kasama ko na sabi niya, uh, wag daw akong tumuloy kasi nga ano, baha pa sa dadaanan ng mga uh, bus at saka ng uh, taxi. So kahit na mag-taxi daw kami, is hindi din na makakadaan ang mga sasa- ang sasakyan. So hindi na rin ako tumuloy, and thanks God sa kanya kasi uh, tumatawag talaga siya sa akin na wag na akong tumuloy dahil nga sayang din, iniisip niya rin siguro na sayang din yung magiging pamasahe ko. So thanks God ako sa kanya and hindi niya nakakalimutan magpa-remind sa akin na wag na nga tumuloy. Ayan, so dito na lang po magtatapos ang aking vlog, guys, and don't forget, please, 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 please don't forget to like, comment, and share ng ating mga videos dito para at least kahit paano mag-grow tayo, mag-grow. Tulungan nyo rin po ako na mag-grow, na mag-grow ang aking mga videos. And please, uh, pinaka most especially po, huwag niyong kakalimutan talaga ang mag-like and comment para kahit paano tumaas na tumaas yung ating mga ano dyan, yung mga likers and commenters. And please, and most and most especially, don't forget to click the bell, uh, notification bell. Don't forget to click the notification bell and para updated kayo lahat sa aking mga ina-upload na videos. And how I wish na mag, mag more and mag more and mag-grow na mag-grow pa tayo sa ating mga bagong subscribers. And thank you so much sa mga bagong uh, subscribers natin. And sana hindi kayo magsawa sa akin. Sana hindi niyo ako pagsawaan and kahit na wala tayo. So dito na po magtatapos ang aking vlog, guys. Thank you so much and see you in my next vlog. Bye! I love you all. Bye!